Eto lang yun eh. Ang pag-iipon, maliit man yan o malaki, napakahalaga yan. Minsan, tinitignan natin, hindi financial lang eh, kundi yung naidudulot niyang disiplina sa ating sarili. Ako po muli ang inyong Manong San na nagsasabing magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga katulad kong OFW sa buong mundo. <laughs> Napapangiti na lang ako kasi gasgas na gasgas na ang aking introduction. Well, ang pag-usapan natin ay hindi ang aking introduction, kundi kung papaano talaga ang pag-iipon. Yung simple lang. May mga vlogs na ako na aking tinapik before patungkol sa tamang pag-iipon. This time, gusto ko pong i-share sa inyo ang simpleng tamang pag-iipon. Yung simple lang, bago pa tayo mag-level up doon sa ano pa dapat yung mga i-considera na dapat gawin para mas lalo pa tayong makapag-ipon. Before I dive into my simple topic, meron lang po akong i-share na nalaman ko mula sa ibang tao. Ito yung scenario. Alam ko na may mga gumagawa rin ito. May mga tao na nag-iipon pero sa aking palagay ay hindi tama. Sabihin natin may 5 to 10 na katao at ang arrangement nila ay kasunduan nila ay mag-ipon. So basically, yung 5 o kaya 10 tao, maghuhulog sila yung certain amount, ibibigay nila doon sa isang pinagkatiwalaan nilang tao para sa ganon, magkaroon sila yung tinatawag na ipon. At minsan sinasabi nila at naririnig ko, "Uy, sasahod na ako itong buwan na to." So lumalabas, parang sahod talaga. Pero napakasimpleng unawain. Can you imagine? Maghuhulog ka ng parte mo, kasama mo yung mga ibang kasama mo pa for that person para may sabihin may sasahurin siya. And when it comes to your turn, ganun din mangyayari sa'yo. Maghuhulog sila to you at for you at sasabihin mo ring sasahod ka. So umiikot lang yun. At masaya sila doon. Nirerespeto ko. Pero para sa akin, doesn't make any sense. Simple lang, pero walang kabuluhan. Can you imagine? Ito yung disadvantage. Papaano pag nangailangan tayo in a certain period of time at yung pera na yon ay kailangan mo? Saan ang gagawin mo? Wala. Hindi mo makukuha.
Pwede mo makuha for emergency, for example, at pwede mong pakiusapan. Pero ang masama kasi doon, iikot lang yung pera eh. So, hindi mo masasabing sahod mo. Para bang tipong pinahawak mo lang yung pera mo sa ibang tao, pinagkatiwala mo lang, and at the end of the month, pupunta rin sa'yo. So, yung unang disadvantage nun ay, paano pag nangailangan ka? So, hindi mo makukuha. Kung makukuha mo man, siyempre, unang-una nakakahiya. At pangalawa, may masasabi sila sa'yo ngayon, mga kasama mo. By the way, ito yung tinatawag nilang paluwagan. So, alam nyo na. Alam na natin yan. Pangalawang disadvantage kung bakit masasabi kong hindi maganda itong paluwagan system na to. Paano kapag kayong pinagkatiwalaan yung certain individual, siya yung hahawak ng pera nyo at within that month, nagbayad kayo sa kanya or naghulog kayo sa kanya, pero hindi pa niya turn para makuha yung pera dahil nakalaan yun sa isang kasama nyo. Paano kapag ka ipinahiram niya or kaya ipinautang niya sa ibang tao yon at merong porsyento, may interest? Sino ang talo? Kayong mga kasama niya. Kasi pwede niyang gawin, di kumita pa siya. Yun yun. At pangatlong disadvantage, eto yon. Papaano kapag kayong pinagkatiwalaan yung kasama niyo, eh nagastos niya dahil maluho o kaya nangailangan. Oh, dito lala tayong lahat. At may masasabi pa kayo. Ano ba naman yan? Ganito ganyan, ganito ganyan. Ha? Ako, alam ko na yan. At panghuli, eto yon. At ito yung worst thing. <laughs> Ipinapakita lang natin sa ating sarili na wala tayong disiplina sa pananalapi.
Na wala tayong disiplina sa pananalapi.
Malaki man o kahit maliit na halaga ng pera sa paghawak ng pera. Bakit? Ikaw pa man din naman, ipagkakatiwala mo yung pera mo sa ibang tao. Ipinapakita lang natin na wala tayong disiplina sa pananalapi. Na wala tayong disiplina sa paghawak ng pera. Na wala tayong disiplina sa pag-manage ng pera. Yung paluwagan na yan, nirerespeto ko, pero para sa akin, it doesn't really make any sense. Wala talaga. Para sa akin, ito ang maganda kahit papano. Ipunin mo kung magkaano man yung pwede mong itabi every month, maaari sa isang safe na lalagyan o kaya sa bangko. Yun yun. Kahit papaano, kung sa bangko man, kikita man yan. Kahit 1% lang o kaya 0.8%. Okay lang yun. Ngayon, para sa akin, ito yung magandang moves para to get rid of yung tinatawag na impulse buying. Yung sobra-sobra ang paggastos sa pera. Yung para bang tipong wala tayong control sa pera. Maliit man o kay malaking halaga yan. Dalawang bagay. Ito ilang beses ko na itong ginawa hanggang natuto ako. Una, mamasyal ka na meron kang malaking halagang dala. Pero siyempre mag-ingat, baka mamaya mawala yan. Mamasyal ka na meron kang malaking dalang halagang pera. At mamasyal ka na medyo gutom sa mall At sa kahit saan na po pwedeng mag-attempt sa'yo na mag-crave ka na gumastos o kaya kumain, na mag-crave ka na gumastos sa mga bagay-bagay na hindi naman talaga mahalaga, na mag-crave ka sa mga pagkaing masasarap. Kapag ka napaglabanan mo yon, nako, win-win result ang iyong po pwedeng makuha. Anong ibig kong sabihin? Sa unang attempt mo at nagawa mo yon, for the second attempt, nagawa mo yun ulit. And for the third attempt, nagawa mo ulit. Ibig sabihin, meron ka ng disiplina sa pera. Yes, you heard me right. Oh, teka muna. Alam ko ang nasa isip mo. Maaari mong sabihin sa akin, hindi na ba pwede akong bumili ng kahit papaanong pagkain o kay gamit ko? Pwede, bakit ba hindi? Ang sinasabi ko dito ay yung sobra-sobra. Lumabas ka, na bumili ka lang yung tama, kumain ka lang yung tama, na hindi mahal masyado. Pero mag-ingat ka, baka yung tama sa'yo ay sobra-sobra. Pag napaglabanan mo yon, pwede ka nang makapag-ipon. O teka muli, alam ko, kahit hindi mo gagawin mga bagay na to, pwede ka pa rin makapag-ipon. Alam ko yan. Pero ang problema, hindi tumatagal ang ating iniipon. Nahuhugot, nahuhugot pa rin. Minsan, said-said pa. Meron nga dating kasama ko sa isang trabaho. Sabi niya sa akin, magbabakasyon ako. Kasya na ba yung 200,000? Lulustayin mo lang? Magmumukhang mayaman? Feeling mayaman? Yon ang ating ugali. Karamihan sa ating mga Pilipino. Eto lang yun eh. Ang pag-iipon, maliit man yan o malaki, napakahalaga yan. Minsan, tinitignan natin, hindi financial lang eh, kundi yung naidudulot niyang disiplina sa ating sarili. Unang-una siyempre, financial. Pangalawa, yung alam na nating i-apply yung tama talaga, yung tinatawag natin na needs and wants. Minsan kahit alam na natin yan, napaka-vivid yan. Alam na alam natin yan. Pero ang problema, yung execution eh. Ang hirap gawin. Pangatlo, yung disiplina sa kalusugan. Napaka-importante yan. So maaari mong sabihin, anong kinalaman sa pag-iipon sa disiplina sa kalusugan? Nako, malaki yan. Napakalaki. Can you imagine na lang, ganito. Bili ka ng bili ng mga pagkain, kahit busog ka pa. Minsan, hindi yung craving ng ating sikmura eh, ng ating stomach. Yung craving nito. Poisonous yan. So, mapopoison yung literally katawan natin at mapopoison yung kaisipan natin patungkol sa bagay na pagkikrave ng pagkain na sobra-sobra. Ako po muli ang inyong Manong San. Sana po, nakatulong po ako sa inyo sa munting advice. Salamat po.